Hiring yung agency na nagpaalis sa akin papunta dito sa New Zealand ng mga panel beater, technician at heavy diesel mechanic. So ayun, what's up mga master? SANAALL T V ang vlogger-vloggeran dito sa New Zealand. So ayun, sa video na ito mga master ay magsishare lamang ako ng mga job hirings papunta dito sa New Zealand under twenty-first Century Manpower Resources Incorporation. Oo, ito yung agency na nagpaalis sa akin papunta dito sa New Zealand. Meron silang mga job hirings ngayon papunta dito mismo sa New Zealand. So ano yung job hirings nila? Technician, panel beater at mga heavy diesel mechanic. So bago tayo magsimula mga master, gusto ko lamang ipaalam na hindi ako recruiter, hindi ako affiliate, associate o kasapi ng twenty-first century. So ginagawa ko lamang ito dahil gusto ko makapag-share ng opportunity sa kapwa ko mga Pilipino na nangangarap din makapunta at makapagtrabaho dito sa New Zealand. So pakiusap po sana, huwag kayo sa akin mag-apply dahil isa lamang akong gabay. So bago tayo magpatuloy mga master, lagi kong sinasabi ang New Zealand ay currently under recession. Opo, tama ang narinig nyo. Nasa recession pa rin ang New Zealand. So ibig sabihin ng recession, uh, ito yung uh, uh, pagbagsak o paghina ng ekonomiya ng isang bansa. Opo, ang affected dito ng recession ay yung mga construction industry. Ganun din kami, damay kami dahil nabawasan ng oras na, namin dito sa company. So ayun, recession po dito. Pero despite sa recession, may mga hirings or job hirings pa rin papunta dito sa New Zealand. Kasi nga, may mga employers pa rin dito na nangangailangan ng mga workers, lalo na yung mga Filipino workers. Kasi alam naman nila, iba talaga yung galaw ng Pinoy, iba yung trabaho ng Pilipino. So ayun, wag na nating patagalin to. Uulitin ko, ang agency na nagpaalis sa akin ay hiring ng mga panel beater, uh, sorry, panel beater, technicians at heavy diesel mechanic. So ayun, kung ano yung job description, ano yung qualifications, makinig ka, wag ka mag-skip. Panoorin mo ang video na ito. Nating patagalin to mga master. Uh, wala nang intro-intro. So number one sa kanilang uh, job hirings is technician. So tama ang narinig mo, technician. So ang qualifications is specialized in mowers and chainsaw with three years relevant experience with complete documents. Oo, tama ang narinig mo mga master. Lawn mowers technician or chainsaw technician na merong three years relevant experience. So pang hinihintay nyo, mag-apply na kayo sa twenty-first century. So number two sa kanilang listahan is Uh, panel beater. So ang qualifications for panel beater is four to five years relevant experience. Abroad experience is preferred. So uh, hindi naman mandatory kung uh, abroad ka or uh, local lamang yung experience mo. With complete documents, driver's license, passports, et cetera. So ang job description is uh, collisions, repair, body works, repair damaged vehicle and body, fill with filler putty, experience needed. So cut and weld skill is required, chassis machine experience required, computerized measuring experi- experience requirement, uh, sorry, required, spot welder, welding, M I G, putty peelers, auto pen, painter, end-to-end motor vehicle painting, prepping, masking, coloring, mixing experience with waterborne, paint system, clear coat spraying, color matching skills, confident to use spray gun, paint machine system. So yan yung, uh, job description mga master para sa mga panel beater. So number three sa kanilang listahan is heavy diesel mechanic. So ang qualifications for heavy diesel mechanic is five years relevant experience, full knowledge auto electrical, European and Japanese trucks, carry out diesel engine inspections and repair, manage standard maintenance such as auto electrical and oil changes, reliable interprets and the finding of diagnostic tests, create true repairs plans and inspection report, task or job description, in charge of all heavy and light vehicle maintenance and repairs as well as paint, examining the electrical, suspensions, steering, driveline, brakes, transmission, drifts, and other related components of the car. Routine maintenance including oil changes, lubrication, tire replacement, and puncture repairs, making field visit to address tire repairs and mechanical use. So yan yung qualifications mga master. So ang, uh, company niya dito sa New Zealand is K G S. So ayan ang prospect, prospective clients nila. So ano pang hinihintay nyo mga master? I-share nyo na ito. Uh, mag-apply na kayo kung kayo ay isang panel beater, uh, technician at, uh, heavy diesel mechanic. At kung hindi naman, i-share nyo ito sa mga kakilala nyo mga technician na ganito yung trabaho. So baka makatulong tayo, baka para sa kanila itong job opportunity na ito. So ayun, paano mag-apply? So sa mga, uh, candidates na willing mag-apply sa position na ito bilang isang heavy diesel mechanic, panel beater at mga technician, uh, pwede kayong mag-apply sa twenty-first Century Manpower Resources Incorporation. Pwede kayong mag-walk-in sa kanilang office. So located ang kanilang office sa room four zero one, four zero five, four zero six and seven, J R Building, fifteen twenty Quezon Avenue, South Triangle, Quezon City. Yon, nasa Quezon City mga master ang location ng agency ko. O di naman kaya kung kayo ay malayo sa N C R, pwede kayong mag-submit ng inyong mga C V na may naka-attach na application letter at posisyon na ina-applyan nyo dito kay, uh, M De Pedro at twenty-first Century Manpower Resources Incorporation dot com. So M De Pedro at twenty-first S T C M R I dot com or kay Ma'am Marlene De Pedro. Si Ma'am Marlene De Pedro ay siya po ay isa sa mga may hawak dito sa New Zealand. Isa po sa humawak sa akin, nag-handle sa akin. So shout out sa iyo Ma'am Marlene De Pedro. So si Ma'am, hindi niya ako, uh, binitawan from the very start hanggang sa nakaalis ako. So saludo Ma'am. So ayun, uh, pwede niyo rin siyang kontakin sa kanyang contact number. Pero mas maganda, uh, mag-ano kayo, mag-submit kayo via email para formal o kaya mag-walk-in kayo. I suggest na mag-walk-in kayo para, uh, uh, ma-explain sa inyo details by details yung mga job hirings, yung mga dapat nyong gawin. Kung malapit ka lang sa N C R, ano pang hinihintay mo? Mag-walk-in ka na, master. So ayun, uulitin ko, ang twenty-first century mga master ay, uh, Rehistrado ito at lisensyado ng D M W, Department of Migrant Workers. So, uh, may kakayahan na ito na mag-deploy ng mga workers sa iba't ibang panig ng mundo, hindi lang dito sa New Zealand. So, ulitin ko, uh, na-located ito sa Quezon City. So, hanapin nyo lamang si Ma'am Marlene De Pedro o kaya mag-email kayo sa m de pedro at twenty-first s t c m r i dot com. So, ayun, good luck sa lahat ng mga job hunters dyan. Sana makatulong ang video na ito. I-share nyo ito. Share the blessings, spread the opportunity. So, sana makatulong tayo. Although recession na New Zealand, pero uulitin ko, may mga job hirings pa rin kasi may mga employers dito na Pilipino ang hinahanap ng mga workers. So ayun, uh, shout out na lang sa lahat. Uh, mabuhay kayo, shout out sa family ko syempre. Special shout out kay Missus Mahara Noblesa at kay Baby Andeng. Syempre sa family ko dyan sa Bicol, kay Lola, sa mga family ko dyan sa Bulacan, syempre sa family ni Missus dito sa uh, Labangan, Zamboanga del Sur sa Once. So shout out Kuya Mark Lindagan. At saka syempre Ate Dayang, Iti, Adang, kay uh, Bapa Kegs at uh, Antinon syempre. Syempre dyan sa mga solido nating mga master, salamat sa walang sawa at patuloy na suporta ng ating channel. So ayun lamang, lagi nating tatandaan mga master, put God at the center of everything kasi God knows everything. Siya lamang ang nakakaalam kung ano yung kapalaran ng bawat isa sa atin. Tsaka wag, na, wag natin madaliin yung mga bagay-bagay kasi nga, uh, ika nga sa kasabihan ko eh, there is no secret to success. It is always the result of preparation, hard workings, and learnings from failure. So ayun lamang. Good luck sa lahat. God bless you. Sana magkita-kita tayo dito sa New Zealand. Sana all T V, proud Pinoy at laging pusong Pinoy.